Ellen Adarna, ginulat ang publiko sa pambabae ni Derek Ramsay.
If I knew about this before we got married, no. Hell no. No. If you want it, take it. I should have said this before, but I found out just recently. Try to hide it, fake it. I can't pretend anymore.
Ibinahagi ni Ellen ang screenshot sa kanyang Instagram kung saan ay kanyang sinabing ang lakas ng loob ni Derek sa kanyang mga sinasabi. Aniya, siya ay pa-victim na naghihingi ng simpatya sa mga tao. Siya din umano ay isang sad boy. Ibinahagi naman ni Ellen ang isa pang conversation ni Derek at ng kanyang kabit kung saan ay lagi na lang siyang nagpapapansin sa kanya. Madalas na tumatawag at unang nag-message. Sa convo na ito, natanong niya pa sa kanya kung siya ay na bad mood ba dahil ayaw mag-reply. Tawag ng tawag si Derek, ngunit ang sabi ng girl ay wala siyang ringtone kaya hindi masagot. Naiinis naman ang aktor. Sa convo na ito, naiinis ang girl dahil siya ay nakulangan sa oras ni Derek sa kanya. Gusto niyang magalit sa kanya ngunit ayaw niya dahil takot na magalit din siya. Ayaw niyang mag-away silang dalawa hanggang sa mauwi na lang sa hiwalayan kaya't kanya na lang tinitiis ang ganong treatment. Feeling niya ay pampalipas oras lang siya, ngunit siya ay nako-confuse kung bakit nag-effort pa rin ang guy na tawag ng tawag. Ang sabi naman ng kanyang friend, baka nagigilty si Derek na wala siyang time sa kanya. Feeling ng babae na mas tumindi ang naramdaman ni guy sa kanya dahil aniya ay hindi siya nag-send ng voice note dati. Ayon pa sa girl, alam niyang kapiling ni Derek si Ellen, ngunit kung hindi mag-reach out sa kanya ay siya ay kukulitin. Ayon pa sa girl, kanyang nilimitahan ang atensyon kay Derek upang ma-feel din ng aktor ang kanyang naramdaman tuwing siya ay hindi niya bigyan ng atensyon kung kanyang kapiling si Ellen. Madalas umanong tumawag sa kanya si Derek kaya't siya ay nakapagdesisyong hindi pa muna siya magparamdam at magpakita for 2 months. Feeling niya ay hahabol-habulin siya ng guy kung siya ay hindi na makipag-connect sa kanya at all. Hindi naman sumang-ayon ang kanyang friend sa kanyang gawing hakbang dahil baka daw ay isipin niyang siya ay bitch hanggang sa sila ay mag-aaway na. Baka sabihin siya ay masungit. Hindi umano maintindihan ni Derek ang space na gawin ng girl. Sumang-ayon naman ang girl sa sabi ng friend niya kaya't ang dapat na gawin ay hindi na lang muna mag-reply. Siya ay nasasad lang tuwing kasama niya si Ellen na ayaw niya munang guluhin. Ayon pa sa girl, total player si Derek na kanya namang gusto. Total player si Derek dahil kahit magkasama at si Ellen ay nakuha pang mag-message o mag-reach out sa kanya. Tapos kung hindi siya mag-reply, kanyang ipapadala ang kanilang kaibigang Ariel ang pangalan at siya ay papadalhan ng kung ano-ano. Dagdag pa ni Ellen, may i-reveal pa siya in the future sa takdang panahon.
Nilinaw naman ni Ellen na it was only 3 weeks ago nang nalaman ang pangangaliwa ni Derek. Ang conversations na iyon ay naganap pala nung sila ay nagha-honeymoon. Aniya, nagawa ni Derek iyon sa gitna ng kanilang honeymoon. How much more pa kaya noong umabot na ng mga buwan ang kanilang pagsasama? Ang convo na iyon ay 9 days during their honeymoon at siya ay may sinabi pa tungkol sa mga babaero. Dagdag pa niya, siguro ay planong dalawa ni Derek ang kanyang side chick sa Valentine's Day.
Yeah, so, diba? That was 9 days, 10 days into the relationship. Yes, we were not married that time yet, but if he was able to do that in our honeymoon stage, how much more? 3 months, 6 months, a year, God knows, right? Usually, dahil yung mga babaero, if they find someone and nasa honeymoon stage, makakalimutan nila yung mga side chicks nila. <laughs> And they will return to their old ways, maybe a month. But this is 9 days. So God knows ano pa yung iba, right? Huh. This is like, I am amazed. It's talent. 9 days. Talent, skill. Wow. Hands down. Ana, day. <laughs> Duha. <laughs> Kibaw, tulo.
Natanong naman si Ellen kung bakit kanyang pinakasalan ang aktor kung babaero naman. Ayon pa kay Ellen, 3 weeks ago lang niya nalaman ang kanyang cheating. Gusto niya umanong i-reveal ang babae. Ngunit ayaw niya dahil iyon ay payo ng kanyang abogado. Kanyang nilinaw na ang babae ni Derek ay hindi isa sa kanyang mga exes kundi isa lang side chick.
Duh! Nakita mo ba yung post? I said I found out about it 3 weeks ago, like this month only. Okay, may nagsumbong sa akin. So, there. As much as I'd want to reveal who this girl is, I cannot. My lawyers advise me not to. I can get in trouble. Yeah, but to clarify, she is not an ex-girlfriend. She's, I think, a side chick. So, not an ex-girlfriend. Kawawa naman yung mga ex-girlfriend na walang kinalaman. But, yeah, I know this girl has always been there. They've been friends for decades and she's always been there. So, there.
Dagdag pa ni Ellen, hindi daw maganda ang babae ni Derek na kanyang tinawag na bitch.
Okay lang yan, Day, kasi di man din maganda yung si bitch.
Ngunit aniya ay siya ay mas bitch pa.
Bitch daw siya, di ba? Okay lang yan, Day, kasi di man din maganda yung si bitch. Bitch daw siya, di ba? So, kung bitch siya, mas bitch ako.
May nakakatawang payo naman si Ellen sa mga nagmamarites na dapat ay ayusin ang pagbasa upang hindi na kailangan ang spoon feeding.
Tarunga og basa or tarunga og recall kung magimarites naman lang ka, kailangan pa jud diay spoon feed. Tarunga og basa or tarunga og recall kung magimarites naman lang ka, kailangan pa jud diay spoon feed. Review balik kung gusto jud ka makibaw.
Kung alam niya dati na siya ay may ibang babae, ayaw niya talagang magpakasal at magpaanak sa kanya.
Hell no. If I knew about this before we got married, no.
Ayaw na din niyang magbigay ng second chance.
Hell no.
May mensahe naman siya kay Derek na idinaan na lang sa kanta.
You want it? Take it. No. If I knew about this before we got married, no. Hell no. No. If you want it, take it. I should have said this before, but I found out just recently. Try to hide it, fake it. I can't pretend anymore.
Ibinahagi naman ng aktres ang convo na si Derek ay todo tanggi sa issue. Aniya pa ni Derek, 6 months ago na silang hiwalay ni Ellen, kaya hindi iyon matatawag na cheating dahil 3 weeks ago lang ni Ellen nalaman ang convo. Ibinahagi naman ni Ellen ang isang quote na, "False in one thing, false in all things." Mali umano ang computation ni Derek na 6 months at pinagtatawanan lang ito ni Ellen at ng kanyang mga kaibigan. Ibinahagi naman ni Ellen ang convo ng kanyang group chat sa mga exes na ng dating husband. Niyaya naman ni Derek na lumabas ang girl upang sabihin ang totoo dahil siya ay todo deny. Ikaw, anong masasabi mo dito?